Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Biyernes. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Yung mga nakakapanood uli sa akin ng FB Live ay yung mga kaibigan ko lang. Yung mga hindi ko friends sa FB, replay uli ito. At yung mga iba ay sa YouTube. As usual, yung replay, sanay na sila. Pasensya na po, hindi ko po kagustuhan yan. Yan po ay bagong setting ng Zoom o ng FB. Pag FB yata, pag magla-live ka na may gagamitin kang third party katulad ng Zoom, eh kailangan sa friends mo lang. Talagang ganun. Nakikigamit lang tayo ng platform eh. Okay, trinay ko pong mag-live sa YouTube para baka sakali, ano, kaya lang nangyari doon, parang may lag eh. Nagsasalita na ako, pero yung sa screen hindi pa nagsasalita. Nalilate. So, nagkakameron ng confusion. So, habang nagsasalita ako may delay, tapos nagsasalita ako, narinig ko yung ako nagsasalita sa screen. So, nakaka-confuse. So, balik na lang tayo dito sa FB Live. Pasensya na po sa mga hindi ko friends sa Facebook. Alam ko naman na gustong-gusto niyo ako mapakinggan at sa YouTube na lang po kayo makinig o kaya hintayin niyo na lang ang replay sa FB. Pero yung sa FB po, nagdi-disappear ang ano nito eh, ang live. Nakastore po yan pero after a few weeks, nawawala siya. Nakakasawa ng pag-usapan ng impeachment. Kaya pag-usapan naman natin, iba naman, ang K-12 naman. Sapagkat mainit at pinag-uusapan yan sa ngayon kasi dati-rate, dinagulantang tayo na nagpanukala si Senator Jinggoy Estrada na burahin na ang K-12 at ito ay ialisin na. Dahil hindi naman daw maganda ang epekto, wala namang epekto sa atin, nagkakaproblema pa tayo. Matagal na po nagreklamo ang mga magulang dito na nagdagan ng 2 taon pero wala namang resulta. At maging ang Pangulong Marcos ay nag-join na rin sa pagkondena, pagkikriticize na hindi daw maganda ang resulta nito. In fact, binibigyan ng go signal ang Congress na i-abolish na lang ito. Alam nyo, marami nagsasabi sa akin, ako daw ay tuta ni Pangulong Marcos. Lahat na lang sa sinasabi niya, eh, sumasang-ayon ako. Hindi po, tapos sa isang usaping ito, ako po ay nagdi-disagree sa Pangulo. In fact, binasa ko naman yung kanyang sinasabi. Wala naman siya sinasabing tanggalin. Palakasin. Pero okay, kung tanggalin, okay din sa kanya. Pero sa akin, dapat ipinaglalaban nito ni Pangulong Marcos. Ang dapat na ipinupush natin dito ay ang pagreforma dito, ang pagpapalakas dito, hindi yung paglulusaw nito at pagkawala. Kasi alam nyo, kung prinsipyo lang naman ng K-12, ano ba ang prinsipyo ng K-12? Ang prinsipyo po ng K-12, dagdagan natin ng 2 taon pa ang basic ed.
Kasi dati-rati hanggang grade 6 lang tayo, tapos ata 4 na taon sa high school, magka-college na. So 10 taon lang tayo na pre-college eh. 6 sa elementary, 4 sa high school. Ang ginawa nitong K to 12, dinagdagan ng senior high at ginawang requirement na ang kinder. Okay, so bali technically 13 taon ang pag-aaral ng bata. Kinder and then grade 1 to grade 6, yung then 7 to 10, yan yung high school, at 11 to 12 yung senior high. Ngayon, maaaring nagtatanong, ano ba talaga itong sitwasyon? Ganito po kasi yan. Sa buong mundo, nung wala pang K to 12, kasi kailan ba ito ginawa itong K to 12? Tingnan nga natin, baka ako yung nagkakamali. Kailangan sigurado tayo dahil baka ako'y mabira na naman. Parang 2002 ito, 20, kailan ba ito pinagtibay? Hina ng aking internet. Anyway, ito wala pang 20 years eh. Lagpas pa lang to ng mga 10 years eh, ang alam ko. Sobra na ng 10 years kay implement pero wala pang 20. Parang 2012 yata ito na pagtibay. So ang K to 12, ang layunin nito ay maipantay ang pamantayan natin sa ibang bansa, sa global, sa UNESCO standards. Kasi hindi nyo ba alam na before 2012, bago ipasa yung Education Act na naglikha ng K to 12, tayo na lamang sa buong mundo ang merong 10 years na pag-aaral. Na 10 years ang basic ed, na 6 years grade school, 10, 4 years. Lahat na nag-12. Mapayan ay Amerika, o Canada, o Europa, o Africa, <laughs> o Latin America, lahat. Pag sinabing lahat, lahat, ay hanggang 12 years. Tayo na lamang yung naiiwanan. So, siyempre, feeling ninyo special kayo eh, di ba? Lagi sinasabi, iba ang Pinoy, iba, di ba? Pero sa totoo lang, nagkakaroon tayo ng problema kasi pagdating sa global market, mahilig pa man din tayo mag-export ng ating labor force, di ba? <laughs> Mahilig tayong ang in-export natin di produkto kundi tao. Eh pag may mga lugar na kung saan yung education system natin naki-question. Kasi parang kulang. Tinitingnan nila yung number of years ng education. So kung engineer ka, titingnan, abay kulang kaya yata ng 2 taon. Di ba dapat kasi 12 years plus 2 years education sa college or 4 years, gano'n, dapat 6, o maabot ng mga 16, gano'n, o 20, di ba? Lalo pag 5 taon yung engineering course. Hahanapan ka ngayon, no? So deficient. Kaya ang ginagawa, pinaparemedial pa ang ating mga graduates. At yung ating mga mag-PhD o mag-graduate studies, minsan hinahanapan pa rin ng gano'n na parang kulang ang inyong sistema. So kailangan na natin ipantay ang ating standard sa global standards.
So, laging sinasabi, may problema ang K to 12. Teka muna, hindi lang naman tayo ang nagki-K to 12, buong mundo. Dati nga tayo lang hindi eh. Eh bakit sa ibang lugar hindi nagkakaproblema? Bakit it works? Eh sa atin ang dami nating kiyaw-kiyaw. Of course, naandun kasi yung resistance. Naandun yung isip ng mga tao, dagdag na gastos yan. Hindi ko na yan maalis, di ba? Talagang andun na yan. Pero yung sabihin na yung principle mismo ng K to 12 ang masama, ay hindi yun totoo sapagkat ang K to 12 ay yun po ang global na pamantayan. At kapag pinagpilitan natin, maging si Pangulong Marcos, mawalang galang na po, Mr. President, ay alisin yan, babalik tayo sa sitwasyon na hindi na tayo at par. Hindi tayo nagmi-meet ng global standards. Mahilig pa man din tayo maging global. Ang ibinibenta natin sa buong mundo, hindi produkto kundi tao. Pero kung ang sistema ng edukasyon natin na magpo-produce ng mga taong yan ay maki-question. Dahil hindi ayon sa global standards. Ay nako, eh kung mga nurse natin, mga doktor, sabihin kulang kayo ng 2 taon, anong gagawin? Di ba? Goodbye. Di kukunin na niyan yung mga doktor na nanggagaling sa ibang bansa na sapat yung taon ayon sa pamantayan ng standard. Product standards po yan eh. Quality. Ngayon, so therefore, yung prinsipyo mismo ng K to 12, walang problema. Ang may problema yung pagkaka-implement. Kasi kung titingnan mo, ang ibang bansa walang problema eh. Tayo lang. Kasi, syempre wala tayong karanasan magpatupad. Ang number one na nangyayari dito, hindi handa yung mga equipment, wala tayong masyadong infrastructure, kulang ang classroom, kulang ang teacher, mababa ang sahod. Andun yung issue na walang logistical support. Eh, ang problema dito, kailan bang bumalik tayo sa dati? Hindi ba dapat hamon ito? Ang solusyon dyan, huwag tanggalin? Di ba katamaran yun na porket may problema, balik lang tayo sa dati? Samantalang hindi na pwede yun. Di ba dapat nag-aatika tayo na damihan ang ating classrooms, dagdagan ang ating mga laboratory equipment, dagdagan ng mga computer, i-train ang mga teachers, dagdagan ang sahod ng mga teachers, huwag bigyan ng maraming trabaho mga teachers para makatutok sila sa kanilang gawain. Hindi ba 'yun ang solusyon? Hindi yung, ay may problema, okay, balik na lang tayo sa dati. Hindi eh. Kasi yung dati may problema din. Kahit pa tayo bumalik sa dati, kung ganyan pa rin na kulang tayo ng classroom, kulang tayo ng equipment, wala ring mangyayari. Kulang tayo sa teacher. Hindi yung dagdag na taon ang problema. And the problema yung ating educational system, yung logistics, yung suporta, yung budget, yan ang problema. So, bagamat ayon sa saligang batas, number one na budget item ang education, ang ibig sabihin hindi sapat.
So yung pag-i-implement, ang problema dahil kulang sa kakayahan. So kailangan bumalik ka na ba? Aba, ganito yun eh. Okay. Kailangan nating tumawid sa kabilang ilog. Kailangan mong marunong kang lumangoy. Kaya ngayon required na sa atin, kailangan tayo nandun sa kabila. Sasabihin natin, ay, ang hirap. Hindi ako marunong lumangoy. Dito na lang tayo dati. Hindi ba dapat ang ginagawa mo, dito na tayo sa kabilang pangpang, huwag na ha, doon, hayaan mo sila doon sa kabila. Hindi ba dapat ang gawin mo, mag-ate kang matuto kang maglumangoy? Ang ginagawa ngayon ni Jinggoy Estrada at sa kawalang ano, para bang suportado pa ng Pangulo, huwag na tayo mag-aral lumangoy, bumalik na lang tayo doon sa ano, ayusin na lang natin yung kabilang pangpang. Na para baga eh, tayo na lang naiwanan doon sa kabilang pampang eh, doon sa kabila, andun na lahat sila. Di ba, andun na lahat ng bansa. Eh tayo dito sa kabila, aga, di dito na masaya tayo, mag-isa lang tayo. Pero paano yun? Hindi ka makakatawid sa kabilang pampang na kung saan ang mundo na andoon. Dahil hirap kang lumangoy. Hindi ba dapat turuan mo sarili mo lumangoy o kaya mag-imbento ka ng bangka? Di ba? O bumili ka ng bangka kung hindi ka marunong lumangoy. So yun ang hindi ko maintindihan. May mga nagsasabi na, di ba ang sabi ng K-12, eh dapat after 12 years, pwede nang magtrabaho. Ah, di ba? Kaya nga sabi, kaya nga merong technical stream, VocTech stream. Para doon sa mga gusto mag-college, doon sila sa HUMSS, doon sila sa kung ano man para sa college. Pero yung mga VocTech, di sila na yung pwede nang magtrabaho. Wala naman daw nahanap na trabaho. Eh, kaninong problema yon? Hindi naman problema ng K-12 yon. Problema mismo yon ng bansa, ng ating polisiya. Kasi hindi binigyan, ang mga na, walang direktiba na pwede nang i-hire ang graduate ng K-12. Again, it's a problem of the implementation. Hindi problema yung K-12. Ang problema, wala tayong polisiya na ginagawa ng mandatory na kapag graduate ka ng K-12, may mga items na sa gobyerno. Mismong gobyerno may problema dyan eh. Kasi may mga items naman na hindi na kailangan ng graduate, college graduate, katulad ng secretary, katulad ng clerk, ng administrative assistant, di ba? Hindi naman kailangan ng ikaw ay BS dyan eh. Pwedeng graduate ka ng VocTech na stream. Aba, hindi. Ang kailangan pa ay college graduate. May mga korporasyon. So, ang gobyerno mismo ay may problema kasi ang government agencies are not hiring K-12 graduates. Right? So, kaninong problema yan? So, again, hindi yan problema ng K-12. Kaya sinasabi, hindi kasi masyadong handa ang mga tao pa. Eh, kaninong problema yan? Hindi ba sa gobyerno din kasi yung curriculum na itinuturo hindi maayos? Alam mo sa atin, sa Pilipinas, tayo lang yata yung ang elementary, ang daming gustong aralin.
Masyadong pinapagod natin ang ating mga estudyante, masyado natin pinapagod ang ating mga teachers. Di ba? Ang dami-daming subjects. Abay, tumutok tayo dun sa kailangan. Kailangan nilang magkaroon ng critical thinking. Kasi ang iniisip kasi natin lagi, makapagtrabaho. Hindi natin iniisip na dapat hinahanda natin sa maayos na pamumuhay at maayos na pag-iisip, pagiging maayos na mamamayan ng mga tao. Tapos masyado tayong ano sa degree, masyado tayong ano na hindi naman nakatapos ng college yan o kaya ano kung saan-saan naman lang nakatapos yan. Hindi natin tinitingnan ano ba yung halaga ng ginagawa ng contribute ng taong yan. Nasa atin ang problema eh. Hindi naman sa K-12, nasa sistema. Sabi ko nga, ang problema sa implementasyon. At ang solusyon diyan, ayusin ang implementasyon, ayusin ang mga curriculum. Hindi yung ang hinuhusgahan mo yung K-12. Sapagkat sabi ko nga, ang ibang bansa, ini-implement yan matagal na. Bago pa tayo noong 2012 nagdesisyon na sumali na sa gold system. Sapagkat tayo na lang napag-iiwanan nun eh. Di ba? Iniisip ang gastos. Eh, libre naman ang iyong gastos ng edukasyon sa elementary, pag public. Siyempre, pag high school ka, gusto mo mag-senior high sa private, eh magbabayad ka. Pero may mga senior high naman na public. Libre naman yun. Anong problema? 'Di ba? Masyado lang talagang ang mga tao resistant sa change. Madaling sabihin, ibalik na lang yan sa 10 years. Alam niyo, kung ibalik natin sa 10 years yan, hindi mawawala ang problema ng sistema ng edukasyon. Nanggaling na tayo dyan. Ang solusyon ko dyan, pagyamanin natin, i-revise natin, i-improve natin ang K-12 implementation because the principle itself is valid. The principle and the theory itself, the concept itself is good. And it is upholding global standards. Mahilig tayo na maging global. Nag-i-export nga tayo ng tao eh. Pero kung yung taong yan kulang, titimbangin, ay kulang sa taon ng pag-aaral, ay patay na tayo. Di ba? So, maraming paraan para ma-improve ang implementasyon ng K-12. At sana ang Pangulo ay magbago sa kanyang diskurso. Mawalang galang po, President. Ang dapat niyong pinupush dahil may problema ang K-12 ay ang improve ito. At huwag niyong hayaan na ito ay i-abolish. Yan lamang po ang pakiusap ko.
O sige, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, napalubos ko ang mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP naming mahal, serve the people. Kita-kita lang ulit tayo sa Lunes sa isang linggo na namang edisyon ng Usapang Politika. Okay? For now, tayo pa'y magpahinga over the weekend at nakakapagod ng basahin ng mga material tungkol sa impeachment sa totoo. Kaya iniiba ko na rin yung mga katulad ngayon, nag-iba na ako kasi nakakapagod na. Parang nakakasawa na rin eh. Anyway, hindi naman sa hindi siya importante pero nakakasawa na rin talaga. Nakaka-stress. At least ito, kahit ibang stress, kahit stress din, iba pa rin. Ibang problema ang ating pinag-uusapan at may solusyon. O sige po, lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung nasan man kayo sa ron sa mundo sa ngayon. Bye for now. See you Monday.